Ang posibilidad na ang buong kalawakan ay may simula ay napakataas. At kung totoo nga talaga na ang buong kalawakan ay may simula, isa lamang ito sa dalawa. Ang pagkakaroon ng buong kalawakan ay walang naging sanhi, o ang pagkakaroon ng buong kalawakan ay may naging sanhi. Alin sa tingin mo ang mas rasonable sa dalawa? Ngayon, base sa mga karanasan na meron tayo, hindi nagkakaroon ng mga bagay-bagay nang walang naging sanhi sa pagkakaroon nito. Ikaw ay bunga na ang sanhi ay ang iyong mga magulang. Ang mga naririnig mo ngayon ay bunga na ang sanhi ay ang paggamit ko ng aking boses. Kapag may malaking kuneho na bigla na lang sumulpot sa harap mo, hindi mo iisipin na basta bigla lang nagkaroon ng kuneho sa harap mo nang walang dahilan. O na walang malinaw na sanhi, kaya posible na walang dahilan sa pagkakaroon nito. Basta nagkaroon lang. Hindi mo yon iisipin. Ang malamang natatakbo sa isip mo ay hindi mo man nakita kung paano nagkaroon ng kuneho sa harap mo. Ipapalagay mo pa rin na may sanhi sa biglaang pagkakaroon nito. Ganon din halimbawa kapag may narinig ka na malakas na pagsabog. Kung may tao na malapit sa iyo nung mga oras na yon at naisip mong magtanong kung ano ang sanhi o dahilan ng pagsabog, hindi ka maniniwala kung ang isasagot sa iyo ng tao na yon ay walang naging sanhi. Basta nagkaroon lang ng pagsabog, pero walang dahilan. Malamang na hindi ka maniniwala sa sagot na yon at iisipin mo na may mali sa sagot ng tao na yon. Para sa akin, katulad lang din ng pagkakaroon ng simula ng buong kalawakan, ang pagkakaroon nito ng sanhi ay hindi rin naman controversial. Ang totoong controversial ay kung sino o ano ang sanhi ng pagkakaroon nito. At kung sino o ano ang sanhi sa pagkakaroon ng buong kalawakan, yan po ang pag-uusapan natin sa mga susunod kong video. Ikaw, ano ba sa tingin mo? Alin ang mas rasonable sa dalawa? Ang pagkakaroon ng buong kalawakan ay may naging sanhi? O ang pagkakaroon ng buong kalawakan ay walang naging sanhi? Paki-comment naman sa ibaba. At dito na po nagtatapos ang aking video. Have a wonderful day.